Beautiful. She's hurt. Is in trouble. She's hurt.
Sa mundo ng MMA, ang kayabangan ay maaaring kasing lakas ng isang sipa.
Uderzeniem, czy Dusie przetrwa? I
Będzie duszenie!
Pero kapag iniisip mong hindi ka matitinag, dadalhin ka ba nito sa tagumpay o ibabagsak ka? Ngayon, hatid namin sa iyo ang pinakamatinding mga laban, kung saan ang mga manlalaban ay hindi lang lumaban sa oktagon, kundi pati na rin sa sarili nilang pag-uugali, pangungutya, pagbabanta, at mga pangakong bugbog.
Well, Rose. Oh! Another knock. Rose Namajunas trying to close.
Lahat bago pa magsimula ang laban.
Oh, Amanda Cooper eating elbows. Now give up the back after being mounted by Dern and now under the chin.
Nakakatulong ba ang kayabangan sa kanila o naging pinakamasamang kaaway nila? Ang kayabangan ni Angela Hancock ay malinaw mula sa simula, hindi lamang sa kanyang asal bago ang laban, kundi pati na rin sa paraan ng pagharap niya sa labanan. Inakala niyang sapat na ang kanyang lakas at agresyon upang dominahin si Crystal Lizama. Ngunit ang maling pagtantiya sa kalaban ang nagtulak sa kanya na magkamali ng paulit-ulit. Nagsimula ang laban sa paghahangad ni Angela na ipataw ang kanyang agresibong estilo mula sa unang segundo. Nagpakawala siya ng ilang malalakas na suntok kay Crystal, sinusubukang i-pressure ito laban sa mga lubid. Si Crystal naman ay nanatiling kalmado, gumagalaw pahalang upang maiwasan ang pinakamapanganib na mga atake. Sa unang round, nanatili si Hancock bilang pinakaagresibong manlalaban, ngunit nagkamali siya nang masyado siyang nagbukas. Dahilan upang makakonekta si Lizama ng ilang counter punches. Habang umuusad ang laban, sinamantala ni Crystal ang bawat pagkakataon upang umatake. Gayunpaman, sinamantala ni Lizama. Sa pagtatapos ng round, malinaw na si Lizama ang nagdidikta ng bilis ng laban. Ang kayabangan ni Angela Hancock ang nag-iwan sa kanya na mahina, habang sinamantala ni Crystal Lizama ang pagkakataon upang ipakitang ang respeto at teknik ay laging nangunguna kaysa sobrang kumpiyansa. Kung iniisip mong ang kayabangan ang nananalo sa laban, hintayin mong makita kung ano ang nangyari kay Hancock sa loob lamang ng ilang segundo. Dumating si Joanna Jedrzejczyk sa oktagon na may kayabangan na nagpapaisip na sapat na ang kanyang reputasyon bilang kampeon upang manalo agad.
Sa face-to-face, hindi itinago ni Joanna ang pagmamaliit kay Rose Namajunas, at ang labis na kumpiyansa niyang iyon ang tila pinakamalakas niyang sandata. Ngunit siya ring kahinaan niya. Nagsimula ang unang round sa pagkuha ni Joanna ng gitna ng octagon. Sinusubukang ipataw ang kanyang agresyon gaya ng palagi niyang
Jab, it's long.
As she fights going forward.
ginagawa.
And the real question is improving takedown defense. Is this going to be?
Nakipaglaban siya gamit ang kanyang pressure style. Nagpapakawala ng mabilis na kombinasyon ng suntok upang panatilihing depensibo si
Far.
She landed a nice leg.
Rose.
Right hand there. She has to really.
Ngunit nagpakita ng malaking pasensya si Rose at umiwas sa mga atake ni Joanna nang may nakakagulat na liksi. Kumontra rin si Rose gamit ang sarili niyang mga suntok, lalo na ang isang eksaktong jab at ilang kombinasyon na nagpaurong kay Joanna. Habang tumatagal ang laban, nagpakita si Joanna ng pagkadismaya dahil hindi niya ma-break ang depensa ni Rose. Sa ikalawang round, sinamantala ni Rose ang isang pagkakamali. Nang umatake si Joanna, umiwas siya at tumama ng eksaktong suntok na nagpatumba sa kampiyon.
J-check.
Well, Rose.
Oh! Another knockdown! Close the show!
She was doing.
Mula roon, hindi na pinayagan ni Rose si Joanna na bumawi, dinala niya ito sa lona at nag-apply ng submission. Sinubukan ni Joanna na lumaban, ngunit nanaig ang kalmado at teknik ni Rose, at nasubmit ang kampeyon, nagulat sa pagkatalo. Minaliit ni Joanna si Rose at binayaran niya ito ng mahal. Labis ang tiwala niya sa sarili, kaya hindi niya nakita ang papalapit na suntok, at ang kalmadong estilo ni Rose ang tuluyang kumuha ng kanyang titulo. Kung namangha ka sa kung paano winasak ng isang asal ang isang kampeyon, ang susunod ay nagpapakita ng isang taong mas maingay kaysa epektibo at mas malala ang kahihinatnan. Si Rebecca Bryggman, na may aroganteng asal, sinubukan niyang takutin si Glory Watson sa face-to-face. Sinusubukang ipakita na siya ang dominanteng panig mula pa sa simula. Ngunit ang mapanghamong asal na iyon ay hindi nagbunga ng panalo sa loob ng oktagon. Sinimulan ni Rebecca ang laban sa pagtatangkang ipataw ang mabilis at agresibong ritmo.
Trading early.
End of that exchange, you saw Watson land a nice little right there. So both.
Yeah.
Nagpapakawala ng mga atake mula sa unang sandali. Ang layunin niya ay klaro. Guluhin ang kalmado ni Glory gamit ang sigaw at mabilis na suntok. Ngunit nanatiling kalmado at matatag si Glory.
Trying to give Rebecca a lot of different looks. Good combinations. Oh.
It looks like Watson's got a little bit of height on Brigman.
Oh, counter right hand from Glory. That, oh, an elbow.
Sa tuwing sinusubukan ni Rebecca na mag-pressure, gumagalaw si Glory ng maayos, umiwas at gumanti ng mabilis at eksaktong kombinasyon. Habang tumatagal ang laban, lalong naiinis si Rebecca. Ang kanyang mga panakot ay hindi lang walang silbi, kundi nagbigay pa ng maraming butas dahil sa padalos-dalos na pag-atake.
Oh, another big right
Fought on the Bellator prelims. Those
Oh, big
Hindi sinayang ni Glory ang mga oportunidad at nagsimulang umatake ng may tiwala. Sa ikatlong round, nang nagiging hindi na kontrolado si Rebecca dahil sa kawalan ng epektibong suntok, sinamantala ni Glory ang isang pagkakamali at pinabagsak siya.
Trapping Rebecca's right arm under her. She's got the crucifix.
And right at the side control. It could be all over.
Oh,
We got a minute left.
she's landing some.
Hindi na nakabawi si Rebecca at nang maubos ang oras, nagwagi si Glory sa pamamagitan ng unanimous decision. Sinubukan ni Rebecca na mang-intimidate gamit ang kayabangan, ngunit hindi niya natapatan ang teknik ni Glory. Ang panalo ni Glory ay patunay na ang propesyonalismo ay laging mas mataas kaysa pag-show. Handa ka na bang makita kung anong nangyayari kapag ni hindi na sinusubukang maging teknikal ang kayabangan? Ang susunod na laban ay magpapakita kung sino ang puro salita at sino ang tunay na lumalaban. Hindi nagtagal si Jenny Savage upang ipakitang wala siyang respeto kay Britain Hart. Nilalait ito sa face-to-face at nagpapakita ng aroganteng asal na mas para sa palabas kaysa sa totoong laban. Ngunit ang asal na iyon ang naging kapahamakan niya. Ang unang round ay naging eksibisyon ng dalawang magkaibang estilo.
And there's respect between these two. There's the right hand. It's to the inside, right back. Forward pressure to the body.
Si Jenny, walang anumang konsentrasyon, ay sinusubukang takutin si Britain gamit ang sigaw at kilos. Ngunit sablay ang mga suntok niya. Si Britain Hart naman ay nanatiling propesyonal. Inuungusan ang karamihan ng atake at sumasagot ng eksaktong suntok.
Stuck on the outside. Left hand, left hook just missed. Trying to come in off the left hand. Starling in this Albuquerque crowd. But Disquiet just ended with
Patuloy si Jenny sa agresibong asal, ngunit kulang sa teknik at epektibidad ang kanyang mga tira. Samantala, sinamantala ni Britain ang bawat pagkakamali ni Jenny, kumukonekta ng mas malinis at kinokontrol ang ritmo ng laban. Habang lumalalim ang laban,
Starling being first from range. The triple jab from Savage, but that doesn't get her in.
Strikes landed right here.
lalong nabubuwisit si Jenny at mas nababawasan ang bisa ng kanyang atake, habang si Britain ay patuloy na nagpapakitang ang teknik
Disquiet just ended with this flurry. And ruled to slip immediately by referee Nick Barron.
at konsentrasyon ang susi. Sa wakas, matapos ang palitan sa ikatlong round, nadomina ni Britain si Jenny sa pamamagitan ng isang takedown na nag-seal ng panalo niya via unanimous decision.
Akala ni Jenny, sapat na ang pang-aasar, ngunit ang seryosong disiplina ni Britain ang nagbigay sa kanya ng tagumpay. Ang asal ni Jenny, kahit maingay, ay walang naging epekto sa teknik ng kalaban. Kung akala mo nakita mo na ang pinakamasamang epekto ng sobrang kumpiyansa, sa susunod na laban, hindi tatagal ang kayabangan ng kahit isang minuto. Bago ang laban,
We are underway.
Question is, can Cooper unload?
Somebody on her level, but she broke
Mackenzie Dern wasn't really efficient with her takedown.
nagpakita si Amanda Cooper ng malinaw na pagmamaliit kay Mackenzie Dern, may aroganteng asal at kumpiyansa sa panalo. Ngunit ang kumpiyansang iyon ang bumaliktad sa kanya. Sinimulan ni Amanda ang laban sa pagtatangkang ipataw ang kanyang bilis. Nagpapakawala ng mabilis na mga suntok
from Russia, working with him. Oh, big right for Dern. Oh, man.
at pinipindot si Mackenzie mula sa umpisa. Ngunit si Mackenzie ay nanatiling kalmado at nakatutok. Hindi nagpatalo sa agresyon ng kalaban. Sa unang round, sinamantala ni Mackenzie ang isang pagkakataon. Tumama ng ilang suntok na nakadistract kay Amanda at pinakamahalaga, nadala niya ang laban sa lona.
Now easy.
Cooper forced to give up the back by Dern, and now under the chin. Cooper trying to fight hands.
It's over.
There's the tap.
Sinubukan ni Amanda na depensahan ang sarili, ngunit mabilis gumalaw si Mackenzie at agad na nag-transition sa isang perpektong armbar. Nagulat si Amanda sa bilis at galing nito at napilitang sumuko. Sa ilang minuto lang, nabura ang kayabangan ni Amanda dahil sa teknik na sobrang taas ng antas. Minaliit niya si Mackenzie at binayaran niya ito ng mahal. Ang dominasyon ni Mackenzie sa ground game ay paalala na walang puwang ang kayabangan sa octagon kapag teknikal ang kalaban. Pansin, ang susunod na laban ay nagpapatunay na kahit simpleng pangungutya sa tangkad ay pwedeng magtapos sa pagbagsak ng mas malala kaysa inaasahan. Sa face-to-face bago ang laban, hindi pinalampas ni Kamiska ang pagkakataong insultuhin ang tangkad ni Zushe. Ang kanyang mapang-asar na asal ay halata at marami ang nagtanong kung makakaapekto ito sa laban. Nagsimula ang laban sa pagtatangkang ipataw ni Kamiska ang agresibong bilis mula sa simula. Mataas ang kumpiyansa niya matapos niyang insultuhin ang kalaban sa face-off. Ngunit pagdating ng aktwal na laban, pinakita ni Zushe na hindi siya naapektuhan ng anumang panlilibat.
Zusje ma przerażającą minę po lewy. Ależ prawy Kamili. Wchodzi wal lewy prosty. Oj, tutaj nie było.
Sa kabila ng diferensiya sa tangkad, naging matatag si Zushe. Ginamit ang bilis at teknik upang kontrahin ang mga atake ni Kamiska. Habang sinusubukan ni Kamiska ang lakas niya, umiwas si Zushe ng mabilis at nanatiling ligtas. Habang lumalalim ang laban, lalo lang nainis si Kamiska dahil hindi niya mapabagsak ang kalaban. Nanatiling standing ang laban sa unang mga round, pero si Zushe ang may kontrol, tumatama ng mabilis na tira na huli palagi ang reaksyon ni Kamiska. Sa ikatlong round, sinamantala ni Zushe ang isang opening at tumama ng eksaktong suntok na bumaligtad sa laban.
Tinangka pang lumaban ni Kamiska, ngunit hindi niya naiwasan ang pag-atake ni Zusje na nagpatumba sa kanya at nagtapos sa laban. Ang kayabangan ni Kamiska sa panlalait ng tangkad ni Zusje
Na razie nie dzieje się jej duża krzywda. Nie, teraz dostaje dużo ciosów. Sędzia może zaraz przerwać. Zusje przetrwa. I będzie duszenie zza pleców.
I będzie duszenie!
Pokazała naprawdę wielkie umiejętności. To nie były górnolotne opinie. Koniec!
ay hindi lang kawalang galang, kundi isang malaking pagkakamaling estratehiko. Ipinakita ni Zusje na ang teknik at konsentrasyon ay mas mahalaga kaysa anumang pangungutya bago ang laban. Maghanda ka, dahil ang susunod na mangyayari ay hindi basta sorpresa. Isa ito sa pinakamalalaking pagbagsak ng isang kampiyon ng inakala ang sarili na hindi matitinag. Si Ronda Rousey, na kilala sa kanyang malaking kumpiyansa, ay nagsabi sa maraming panayam na kaya niyang talunin si Holly Holm gamit lamang ang isang suntok. Isang aroganteng asal na tila nagpapahiwatig na hindi niya nakikita si Holm bilang tunay na banta. Nagsimula ang laban sa paghahangad ni Ronda Rousey na dominahin agad mula sa unang segundo, tuloy-tuloy na pinipindot si Holly Holm gamit ang agresibong estilo niya at sinusubukan ang
Ronda did not come out.
Most dangerous and experience.
Ronda has had, other than the Miesha Tate fight.
Look at this, though. This is not what Holly wants.
Si Ronda, na may malakas na pundasyon sa judo, ay pilit na lumalapit kay Holly. Ngunit ang kampiyon ng boksingera ay nanatiling kalmado at napakateknikal.
Ronda over the top.
Holly's getting out of the way and cutting angles, ducking, to get out of there, and she does.
Ronda right in.
Moves out of the way. Oh!
Nagsimulang gumalaw ng may liksi si Holm gamit ang footwork upang panatilihing malayo si Rousey. Sa unang round, hindi tumatama si Rousey ng mga suntok na kailangan niya. At sinamantala ni Holm ang distansya upang magpakawala ng eksakto at mabilis na mga suntok.
Mike.
Ducking.
Wow.
But you cannot.
Oh! Again.
Showing it here.
Ronda is
Sa ikalawang round, si Ronda, halatang naiinis, ay muli pang sinubukang i-pressure si Holly. Ngunit ang agresyong iyon mismo ang nagdala sa kanya sa kapahamakan. Sa isang eksaktong galaw, nagpakawala si Holly ng head kick na nagpabagsak kay Rousey, iniwang lubos na mahina. Sa kabila ng pagtatangkang depensa ni Ronda, nagpatuloy si Holly Holm sa dominasyon. At sa ikatlong round, gamit ang isa pang tamang suntok, tinapos niya ang laban sa pamamagitan ng pag-knockout kay Ronda. Isang makasaysayang tagumpay.
beautiful.
Again, she connects.
Beautiful. She's hurt.
Ronda's in trouble.
She's
Holly looking to finish. Out. Holly.
Ang kayabangan ni Ronda Rousey sa pagmamaliit kay Holly Holm at sa pagsasabing kaya niya itong talunin sa isang suntok ang naging pinakamalaki niyang pagkakamali. Si Holm, gamit ang disiplina at pasensya, ang nagparusa kay Ronda sa kanyang kawalan ng respeto at sobrang kumpiyansa.
Kung akala mo tapos na ang mga sorpresa, ang susunod na laban ay magpapakita kung paano nagiging isang nakaambang knockout ang isang pagbabanta. Sa nakaraang weigh-in, nagpakita si O'Donnell ng agresibo at mapanghamong asal kay Brooke. Sinasabing bibigyan niya ito ng malupit na palo. Ang mga ganitong provokasyon ay nagtaas ng tensyon, dahilan upang maraming maghintay ng isang laban na puno ng sagupaan sa loob at labas ng oktagon. Nagsimula ang unang round sa palitan ng suntok ng dalawang manlalaban. Si O'Donnell, dala ang mapaghamong asal, ay agad na sinubukang ipataw ang agresibong ritmo, nagpapakawala ng malalakas na suntok.
Translates to the boxing match tonight.
Yes, because
Faced that Emily was going to be very aggressive and very powerful as she's landing. To see a lot of things that are going to
Ngunit hindi nagtagal at pinakita ni Brooke na hindi siya basta matitinag. Solid ang kanyang striking technique at nananatiling nasa tamang distansya habang tumatama ng eksakto.
encourage these two to fight beside the ring. We decide a winner.
10-8 count.
You're going to see a lot of things.
Habang patuloy ang pag-pressure ni O'Donnell, naging mas magulo ang kanyang galaw dahil sa frustration na hindi siya makakonect. Sinamantala ni Brooke ang bawat pagkakamali at ang kanyang mahusay na depensa ay sinabayan ng malilinis na suntok na nagpapaurong kay O'Donnell. Sa ikalawang round, si O'Donnell, napagod na dahil sa hindi epektibong mga atake, ay nagsimulang mawala ng kontrol. Si Brooke, nananatiling kalmado, ay tuluyang nagdomina sa laban at nagpakawala ng isang napakalakas na suntok na nagpahinto sa laban at nagpabagsak kay O'Donnell. Nanalo si Brooke sa pamamagitan ng technical knockout. Hindi na ipatupad ni O'Donnell ang kanyang mga pananakot. Ang kanyang agresibong simula ay gumuho sa harap ng teknik at kalmadong diskarte ni Brooke na sinamantala ang bawat pagkakamali upang tiyakin ang isang napakalinis na panalo. At ang susunod na mangyayari ay ang huling patunay na ang sobrang pagyayabang ay nauuwi sa iisang bagay. May sumusuko sa harap ng tunay na marunong lumaban. Sa face-to-face, hindi tumigil si Alanis sa pagyayabang. Ipinapakitang sigurado siyang kaya niyang talunin si Gabriela Fundora. Ang asal niya ay mayabang. Sinusubukang mangibabaw sa isipan ng kalaban bago pa man tumunog ang kampana. Nagsimula ang laban sa pagsubok ni Alanis na i-pressure si Gabriela mula sa unang segundo, gamit ang lakas at agresyon upang tangkaing guluhin si Fundora.
Alanís al ataque, cruza la primera Amado Boca Juniors, salió a buscar la pelea.
Ngunit si Gabriela ay nanatiling kalmado at metodiko gamit ang footwork at depensa upang maiwasan ang mga atake ni Alanis.
Salió a buscar la pelea.
Ustedes escaneen con sus celulares.
Sa unang mga palitan, sinubukan ni Alanis na ipataw ang kanyang bilis. Ngunit bawat atake ay na-neutralize ng bilis at mobility ni Gabriela, na nananatiling hindi niya maabot.
Buen pasaje ahí de la Argentina que vuelve a acertar la izquierda. Se desestabiliza con la izquierda.
Habang tumatagal ang laban, si Alanis, nawawalan ng kontrol, ay mas nagbubukas ng depensa dahilan upang lalo siyang masamantala. Sa isang mabilis na galaw,
Tratando de sorprender. Cruzó una linda izquierda Alanis.
Ya es la tercera.
Chucky.
tumama si Fundora ng kaliwang suntok na nakadistract kay Alanis at saka, gamit ang napakahusay na ground game, ay ibinagsak siya.
Hard Rock Hotel. Hoy es Virgin. Cuando con la derecha. Comenzó a combinar Fundora, pero a la derecha de la Chucky, izquierda de Fundora y la...
Mula roon, tuluyang dinomina ni Gabriela ang laban at pinilit si Alanis na sumuko bago matapos ang ikatlong round. Hindi sapat ang pagyayabang ni Alanis upang suportahan ang kanyang mga salita.
Tiró una izquierda terrible Fundora que erró, ¿eh?
Mucho zurdo. Un round claro para con ese cambio de golpes. Buena combinación de Fundora. Otra vez a la lona, la Chucky con una izquierda recta.
Si Gabriela Fundora, gamit ang focus at mataas na teknik, ay nagpatunay na walang lugar ang kayabangan kapag handa at konsentrado ang kalaban. Sa mundo ng MMA, ang kayabangan ay maaaring kasing lakas ng isang sipa. Pero kapag iniisip mong hindi ka matitinag, dadalhin ka ba nito sa tagumpay o ibabagsak ka? Ngayon hatid namin ang pinakamatinding mga laban kung saan ang mga manlalaban ay hindi lang nakipaglaban sa oktagon, kundi pati sa sarili nilang asal. Pangungutya, pagbabanta, at pangakong bugbog. Lahat bago magsimula ang labanan. Nakakatulong ba ang kayabangan o naging pinakamalaking kaaway nila? Manatili ka at alamin.